Sino naman ang greatest of all time mo pagdating sa bilyar?
Wala naman po talaga ng iba. Pagdating po sa ano yan, no debate, Efren Bata Reyes talaga.
Champ, si Efren Bata ba yung naging inspirasyon mo nang nagsisimula ka pa lang?
Nung magsisimula pa lang po ako, sa probinsya po ako natututo, wala pa rin kami TV, naririnig ko lang siya, <laughs> naririnig ko lang yung pangalan niya. Kaya, dito na po ako natuto eh. Kaya nung hindi ko na parang sa prime niya, hindi ko siya naabutan.
Mhm.
Opo, kasi naki-experience ko talaga, yan, sila Dennis Orcollo.
Mhm.
Yan, Dennis Orcollo, yung mga magagaling natin Pinoy.
Pero kung usapang greatest of all time pa rin, ang sagot po ng nag-iisang Jonas Magpantay, eh ang greatest of all time ng bilyar ay si Efren Bata Reyes.
Ay, opo, para po sa akin, Efren Bata talaga.
O, para naman yata sa lahat yon, Champ. Nang iisa lang yata ang sagot doon.
Opo, no debate. Oh, no debate na yan. <laughs>